Ganyan ang paglagay niyan. Pero syempre, yung iba ay pinagsasama lang sa isang butas. Pero mas maganda yung hiwalay silang dalawa. Ayan. Tapos, mamaya natin ito ilagay. Ito muna. At si mahiwagang tornilyo. Ayan. Ayan natin. Nasaan na si mahiwagang? Ayan. Guide. Ayan. Okay. Mahiwagang guide. Where are you? Ayan. Siyempre, yan natin yung ano, siguraduhin natin nasa butas siya. Ito pa. At ito pa. Ayan. So, ayan. At ito naman. Ayan. Ayan. At syempre, yung kanyang ano, mahiwagang lagyanan ng tornilyo. Tornilyo. Ayan. Iyo. Lumutang din. At ito. Ayan. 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 Tapos, syempre, ito ang ating ano, mahiwagang switch. Ito. Si mahiwagang switch, kahit alin dyan sa dalawa, ang isaksak mo, ang i-plug mo, yan. Plug, ayan. Kasi, iisa lang yan. Iisang lugar lang yan. Kumbaga sana, ito yung pinakano niya, sa isang linya. Okay? Ngayon, ang kanyang ano, ang kanyang, ito, ay dito natin. Ayan. Ito yan. Lagi yan dito nakalagay. Okay? Kasi itong, ay, ito, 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 ayan. Ito ay laging nakasalpak yan dyan. Yan. Ito yung nagtutulak dito. Okay? Ngayon, para natin din maikabit ng ganyan, ang paglagay nito ng kanyang spring ay napakadali. Okay? Ganito lang yung pag, paglapag ng spring. Unahin mo muna natin ito. Ayan. Ayan. Tapos, itong dalawa, ayan, igaganyan mo siya. At, pakaano sa kanya, ay itutulak mo siya.
Ayan. Kailangan mag- mag-connecta yung dalawa na yan. Ayan. Okay? Ano na? Ayan. Okay? At dito natin siya. Ayan. At ito yung kanyang ano. Ilalagay natin siya dito ng tama. Ito ha. Ito ay nakaganyan. Yan. Kasi dito yung lalapat oh, yan oh. Ngayon, pagka ano mo sa kanya, meron siyang butas. Ayan. Ito yung butas. Ito yun. Ito ang butas na yan ay para dito. Okay? Ganyan mo yan. Yan. Ayan. Ayan. Okay? Tapos, ayan. Oh. Ayan na. Okay? At si mahiwagang tornilyo. Ngayon. Ayan. Okay? At, syempre, ito. Ito ay laging nandito sa baba. Ito ay isasikwat natin yan na paganyan. At iyan. Ganyan lang yan. Paglapag. Okay? At ito ay dito sa ilalim. Ayan. Ito ah. Itong guide niya. Itong guide ay doon mo ilalapag sa pinakailalim. Ayan. Ayan. Okay? Ganyan ang pag-ano niyan. Pero hindi pa sumasakto. Dahil lang. At hindi sumasakto. Dahil kailangan natin na mag ano yung ano. Ayan. At ito. Oops. Bakit hindi siya nag-ano? Nagko-connect. Okay naman siya. Hindi nag-ano, naglalaro. Butas. What are you doing?
Hindi siya nag-ano. Nangyari sa'yo? Okay. Kung hindi ka na ano, alisin muna natin. Ayan. Dahil sa hindi naglalaro yung kanyang switch, kailangan naglalaro yan. Okay. Baka yung ating ano, ay wala sa wish you. Ito. Ayun. Ayun. Hindi siya ano. Kasi masyado siyang malapit. Ayan. Ayan. Oops. Ano yun? Ayan. Hindi siya nag-ano eh. Kukunik eh. Ayan. Okay. At ayan na. Ayan. Tingnan natin. Yo!
Okay? Nagano na siya. Nag-click-click na. Ayan, ganyan. Yung naglalaro yung kanyang switch. Kasi, hindi pa pwede na hindi naglalaro yung switch niya. Ayan. Ito ang lalagay natin dito. Ayan. Ayan. Okay. Pero bago yun, bago natin siya, bago natin itong anuhin, ay susubukan muna natin siya. Papainitan. Okay? Papainitan natin siya. Ayan. Lalagyan muna natin siya ng tubig. Ayan. Ayan. This is it. Pansit. Ayan. The moment it's through, tingnan natin kung gagana siya. Ayan. Ito yung switch. Ayun! Painitin muna natin yan. Okay? Makikita nyo na, kumukulo. So, ayan. Okay na siya. Hanggang sa muli.